Daming putakti oh. Ah. Pag ito nakapangagat sa iyo, ah. Ano? Ang daming inahin. Takti. Ano? Siguro nagagawa ng kanilang pugad yan ngayon. Ano? Ang haba ng bahay. Oh. Nakakatakot na ito. Yan mga idol. Kaya pala ito may naingay, may nalagbong. Sila pala. Ayan o. Ang laki ng bahay. Ayan mga idol oh. Oh. Laki ng bahay. <coughs> Ayan oh. Oh, nakakatakot to. Daming inahin. Oh. Oh. Diyos ko. Ay Diyos, adios.